Tinuligsa naman ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS ang naging dahilan ng lalaking pumatay sa golden retriever na si Killua na self-defense lamang ang kanyang ginawa sa aso. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Walang nakikitang self-defense ang Philippine Animal Welfare Society sa ginawang pagpatay ng animal offender sa golden retriever na si Killua. Unang nag-viral ang post ng fur parent ni Killua kung saan ibinahagi niya ang CCTV ng paghabol ni Anthony Solares kay Killua na kalaunang nakitang patay sa loob ng sako. Inamin ni Solares na siya ang pumatay kay Killua. Para sa Philippine Animal Welfare Society, hindi uubra ang alibi na self-defense ni Solares. Wala rin silang nakikitang dahilan para patayin si Killua sa malupit na paraan. Lalo't hindi naman nananakit kanino man ang aso. Labis na ikinagagalit ng PAWS ang insidente at iginiit ng grupo ang kahalagahan ng pagsasampa ng kasong kriminal sa mga animal offender. Tiniyak naman ng PAWS na papanagutin nila sa krimen ang pumatay kay Killua at sasampahan ng kasong paglabag sa Animal Welfare Act. Nanawagan naman ang PAWS sa mga testigo ng iba pang krimen at pagmamalupit sa mga hayop na makipagtulungan at dumulog sa mga otoridad sa pagsasampa ng kaso. Dahil hindi mapapanagot ang animal offender sa pagtag lang sa social media hanggat walang nasasampang reklamo sa korte. Ayon pa sa PAWS, may mga batas na nangangalaga sa mga hayop at kailangan ng bawat isa na protektahan ang mga hayop. Siguruhing maihahain ang kaso. Samantala, nag-viral naman sa isang Facebook post na ito kung saan makikitang butot balat na ang mga asong nakakulong sa isang bahay sa Digos City sa Davao del Sur. Ayon sa post ng grupong Happy Animals Club, aabot sa tinatayang 25 aso ang nakakulong sa nasabing bahay. Nasa Maynila umano ang amo ng mga aso at napapakain lang ng lutong saging na bigay ng kapitbahay. Limitado rin lang ang kapasidad niyang alagaan ng mga aso. Ayon pa sa grupo, galit at binantaan pa sila ng may-ari nang subukan nilang i-rescue ang mga aso. Ayon sa Happy Animals Club, malinaw na paglabag sa Animal Welfare Act ang ginawa ng may-ari. Nakikipag-ugnayan na ang grupo sa may-ari ng mga aso na inilipat na sa ibang lugar at nagpapadala raw ang may-ari ng pera para sa pagkain ng mga aso. Samantala, sa TikTok video na ito, namamangka ang pamilya ng uploader na si Wayne sa Punta Fuego sa Nasugbu, Batangas nang matanaw nila ang isang tutang lumalangoy at palutang-lutang sa dagat. Ayon sa uploader, pagod na pagod ang aso nang maiahon nila. Aabot sa halos 280,000 views ang nasabing video sa TikTok. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.